So what's up guys? Another vlogging vlogging naman po. Andito naman po ang yung lingkod Bang Samuro Vlogger. So Andito naman po kami ulit sa Colombia uh, Sultan Kudarat. So, vlogging tayo guys. So uh, pupunta kami ngayon ng Pekong Bula at saka Pangandilan. So uh, sana po mag-enjoy kayong panoorin to. Then sana po samahan niyo kami sa aming travel and adventurist. Ganun talaga mga vlogger tol no. Tol. So, samahan nyo kami guys. Then, sana po pag-like and subscribe. Yan po, hintayin ko dyan. Like na po and share. So, salamat. Babus!

Pangalawang balik ko na dito guys Kasi nang ganda pa rin dito <laughs> A few moments later A few moments later. Ay, ay, ay. Ay, so... Grabe guys, ang dito guys, yung muna dito, guys, hindi yung dito, guys man yan, guys dati, hindi yung tubig, guys so, tara, guys. Tayo sa taas, guys Para mas maganda pa, guys, di ba? 啊 <laughs>，没 <music>。